Morning, morning! Ayan, dahil Sabado ngayon guys, ako'y nasa bahay na at nakakatamad lumabas dahil umuulan sa labas. So, ito, magluluto si Gringo ng low carb meal. Ito, pork. <laughs> Lulutuin niya sa may mantika. Then, ang gagawin niya is dirty low carb na dahil hindi ito pwedeng iluto sa olive oil or coconut oil. Dahil dapat maraming mantika. So, hindi afford na maraming maraming coconut oil dahil napakamahal ng coconut oil dito. So, magde-dirty low carb ako ngayon. Sa mga naglo-low carb, syempre lalagyan ng coconut flour or almond flour kung anong meron dyan sa bahay nyo. So, dahil sila, hindi sila naglo-low carb, ang ilalagay niya is almond flour. Meron kaming almond flour. Pero meron din coconut flour, pero mas masarap kasi ang almond kaysa sa coconut pag fry na lutuin. So, ito, magluluto si Gringo. Ipapakita ko yung <laughs> niluluto niya. Istorbohin ko dahil, <laughs> alam mo na, para mayroong i-content. <laughs> Na ng ingredient si Gringo. Nilagyan niya ng itlog, harina. Sa mga hindi naglo-low carb, harina, pwedeng ilagay ang harina. Pero sa mga naglo-low carb, lalagyan ng coconut flour or almond flour kung anong meron dyan sa bahay nyo. Ayan, itlog at latte. At gatas pala. So, ayan, ready lang niya yan. So, ayan guys, naglagay lang siya ng meat, yung pork, dito at ihahalo sa breading mix na ginawa niya. So, ayan, nilalagay niya dun sa isa niyang ginawang mix. So, pagluto na, titingnan natin kung
Ayan na ang abangers.
Ito na lang pag naluto na. Kain lang tayo.
Ito ang tagakain lang.
Luluto, naghihintay na ako. Ito na plato. <laughs> Pork joy pala ang tawag dito. Ayan, <laughs> natin.
Pork joy.
<laughs> Ito na, ito na.
May ketchup ko.
Hindi, hindi ako magke-ketchup. Mayonnaise lang ako.
Mayonnaise ka.
Pasok. <laughs> So, ito na. Dahil nag-low carb ako, isasawsaw ko to sa mayonnaise.
Suka.
At suka. Pwede pala suka. Yung mga mahilig sa suka. Ito siya.
Suka.
Sarap.
Tara, samahan niyo ako kumain. Oh, eto na guys. Oh, pork joy ang tawag ko dahil para lang siyang chicken joy. Pork lang ang nilagay niya. So, eto. Tikman natin. So, ito ay dirty low carb na dahil yung mantikang ginamit niya is hindi pasok sa low carb diet. Dahil pag yung coconut oil lang nilalagay mo, napakadami. Parang ang mahal ng coconut oil dito. So, hindi po pwede kalahati ng kawali. Dapat ay punong-puno. Yung babad sa mantika. So, dirty low carb ako ngayon. Ito, tikman natin. Pagpasensyahan na ninyo yung tsura ko at ako'y nasa bahay lang. Naka-pijama pa. <laughs> Sarap ng munggo. Tapos isawsaw sa suka na binabad na may sili.
Kulang yung ano ko.
Sarap.
Gagawa pa. Ito yung kinukuha kong ano. Kinukuha kong
So, bukas ulit, guys. Kakain muna ako. Bye-bye.
Hindi ko nakuha yung